Gabi po. So, paano ba, ano bang gagawin nating tulong sa mga pulubi? So, ang plano ko po, sa isang, halimbawa, sa isang bayan, o ano, bibili tayo ng lupa doon, tapos, kung ilan po yung makikita natin pulubi sa isang lugar na yon, eh, bibigyan po natin sila pahintulot kung sino gustong tumira ron. At kung ano yung maitutulong natin sa kanila, eh, ibibigay natin. Kasi, kasi nga po, yung simbahang Katoliko, eh, nakita niyo yung mga simbahang Katoliko, yun talaga tahanan ng mga pulubi. Eh, kadalasan sa mga simbahan, sarado na. So, gagawa tayo na parang simbahan na magiging tahanan ng mga pulubi. So, yung maintenance siguro, ah, maglilinis ng mga C R o ano. So, matitino naman ang mga pulubi pagka kinausap niyo yan, mga yan, mga, magsasalita ng maayos yan. At yung minsan, kaya naman nagsisiraan, uh, ginagawa nila na parang siraulo sila para sa isang lugar hindi sila napapaalis. At para minsan, hindi sila nilalapitan ng mga tao para matakot sa kanila. Talagang minsan ginagawa nila na parang kumilos na siraulo kasi sinasabi nila na para hindi sila itaboy o para iwasan sila ng mga tao. Pero kung talagang kakausapin mo yung mga yan, matitino naman sila. Saka sabi ko nga po sa inyo, hindi natin ginagawa yun para sa sarili natin, kundi para sa Diyos. Baga, para sa ating mga kalooban ng Diyos, para sa kalooban ng Diyos. Diba sabi nga, ako tong Diyos nyo na walang makain, hindi nyo ako binigyan ng makakain. Ako itong Diyos nyo na walang mainom, maisuot. Diba ang mga pulubi, ganun. So pag ginagawa natin na nangangarap tayo at gusto nating tipunin na ano, uh, mga pulubi, parang ang Diyos na yung kinupkup natin. Baga, pasasalamat na lang sa Panginoon yun. Baga, kasi ako nagtatrabaho ko bilang fishball vendor. Yung kinikita ko minsan kulang pa sa pamilya ko. Uh, to be honest, hindi ko po maibibigay na Kahit na hindi ko hindi ko kayang maibigay, halimbawa kumita ako ng ganun para ibigay sa kanila, tapos yung mga, yung pamilya ko naman walang makakain o pangangailangan ko hindi ko mabibili, di ba? Mahirap po. Kaya yung coins natin, binibenta natin yan. At saka isang patunay yun na lahat ng coins na binili ko eh mahalaga sa akin. Talagang pinapahalagan ko ang mga old coins. <coughs> So, ganun. So, yung twenty percent na mapagbebentahan, ibibili natin ng lupa para sa mga pulubi, para meron silang tahanan, hindi sila nakakalat sa kalye. So, hindi lang po iilan yung pangarap natin na matulungan pulubi. So, ganun pa man, sana hanggat buhay ako, sana may makahipuin ng Diyos, bagay, uh, gamitin ng lapitan ng Holy Spirit, di ba? Para matupad natin yung kalooban ng Panginoon. Maraming salamat po. Uh, ngayon pa lang nagpapasalamat na ako sa mga taong uh, tutugon sa mga ginagawa natin. Baga, ito kasi, ano na to eh, karugtong na to sa pangako sa Panginoon eh. Baga, hindi ko alam kung anong gagawin ko sa mga coins na nabili ko noon. Pero dahil nga dyan, matutulungan natin yung mga pulubi, tapos yung fifty percent na pagbebenta ng mga coins natin, ibibigay pa natin sa gubyerno. So, isa dun sa project ko, yung mga kulungan ng mga, mga sa Pilipinas, gusto ko gusto ko doon kahit paano ibu, uh, pagandahin lahat ng mga kulungan. Kasi nakita nyo naman ang presyo ng mga coins ko, hindi naman maliit lang. Kaya kayang gawa ng paraan, kayang gawa ng maganda yung mga bagay na gusto natin gawin. So, maraming maraming salamat po sa pangalan ni Jesus.